Et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Matapos mapakain ang limang libong lalaki, agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa Bethsaida, sa kabilang bayo ng lawa. Samantalang pinauwi niya ang mga tao, pagkaalis nila, sila'y umahon sa burol upang manalangin. Sumapit ang gabi, nasa laot na noon ang bangka. Samantalang si Jesus ay nag-iisa sa katihan. Nakita niyang nahihirapan sa pagsagwan ang kanyang mga alagad, sapagkat pasalungat sila sa hangin at nang madaling araw na. Sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Lalampasan niya sana sila. Ngunit nakita ng mga alagad na siya ay lumalakad sa ibabaw ng tubig, kaya't napasigaw sila. Ang akala nila ay multo at kinalibutan silang lahat. Ngunit agad niyang sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito. Lakasan ninyo ang inyong loob." Sumakay siya sa bangka at tumigil ang hangin. Sila'y lubhang nangilas, sapagkat hindi nila naunawaan ang nangyari sa tinapay. Hindi pa ito ang abot ng kanilang isip. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin sa unang pagbasa sa unang Juan, sa Ebanghelyong ito, ipinapakita ni Jesus ang kanyang pagmamalasakit at kapangyarihan. Matapos ang pagpakain sa limang libo, naglaan siya ng oras upang manalangin na isang paanyaya rin sa atin na bigyang halaga ang ating ugnayan sa Diyos sa gitna ng unos. Nakita niya ang hirap ng mga alagad. Sa kabila ng distansya, hindi siya nag-atubiling pumunta sa kanila. Naglalakad pa nga sa ibabaw ng tubig upang ipahayag na wala siyang hindi kayang gawin para sa atin.
Ang reaksyon ng mga alagad ay takot at pagkagulat sapagkat hindi pa nila lubos na nauunawaan ang kapangyarihan ni Hesus. Gayunpaman, pinaalalahanan niya sila. Huwag kayong matakot, si Hesus ito. Lakasan ninyo ang inyong loob. Ang mga salitang ito ay paalala rin sa atin na sa gitna ng ating mga bagyo sa buhay, si Hesus ang nagbibigay ng kapayapaan at lakas ng loob. Sa unang pagbasa sa unang Juan, sa liham ni San Juan, pinapaalalahanan tayong magmamahalan bilang tugon sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Sinabi niya, walang takot sa pag-ibig sapagkat ang pag-ibig na ganap ay nagpapalayas ng takot. Ang tunay na pagmamahal ay nagmumula sa Diyos. At ito ang nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang anumang hamon o takot sa buhay. Ang pagmamahal na ito ay hindi lamang para sa ating mga kapwa Kristiyano, kundi sa lahat ng sangkatauhan. Tulad ng alagad na natakot sa unos, tayo rin ay madalas na nagpapadala sa takot. Ngunit sa tulong ng pag-ibig ng Diyos, mapapalitan ang takot ng pananampalataya at pagtitiwala. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Amang mapagmahal, maraming salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal. Tulungan mo kami na maging saksi ng iyong pag-ibig sa aming mga kapwa sa gitna ng mga unos at hamon ng buhay. Naway magkaroon kami ng lakas ng loob na tumugon sa iyong tawag. Pawiin mo ang aming takot at palitan ito ng pananampalataya. Gabayan mo rin ang buong sangkatauhan na magkaisa sa kapayapaan ng iyong mga anak. Hinihiling namin ito sa ngalan ng iyong anak na si Hesus Kristo, kasama ng Espiritu Santo. Amen.
Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!